Hello guys!
Hello guys!
Ako si Jomari.
Ako si Ken.
Ako naman si Ashreya.
At ito naman po si Jillian.
So, ang gagawin namin ngayon ay iba't ibang uri ng mga
Iba't ibang uri ng mga
Kapatid!
kapatid. Number one, ito yung mga kapatid na parang aso't pusa.
Hindi, parang ako cellphone.
Eee! Akin to!
Ano ba? Ano? Pera mo ako!
Titigan ko pa nga yung crush ko dito eh.
Ano ba yung pera mo ko? Wait lang.
Uy! Masisira to!
Ang
Susumbong kita kay mama.
pera mo ako.
Ayoko!
Ah, akin to.
Hoy! Huwag mo agawan yan!
Pera mo ako.
Nag-o-open ako eh!
Ah.
Huwag mo nga agawan yan. Susumbong kita kay mama.
Eh, ah, ang pera mo na ako neto.
Ah!
Ayoko! Pera mo ako. Dun ka! Magpabili ka.
Number two, ito yung mga kapatid na laging nasusunod ang mga gusto.
Anak, may pasalubong ako sa'yo.
Ano po yun?
Ito, anak ko.
Wow!
Wow, ma, may pasalubong rin ako.
Oo, anak, ito.
Nasaan?
Ito na ko. Anak, anak, anak mo na.
Ah!
Magpapabili ka pa sa akin.
Ah! Ah!
Tama na. Bye guys! Don't forget to follow, like, and subscribe. Trio Vloggers Bilog Vlogs. Thank you!